Bago pumasok ang mga kardinal sa Sistine Chapel, nagdaos ng misa sa St. Peter's Basilica at doon nanalangin ang mga kardinal para sa tulong ng Espiritu Santo upang mapili ang Santo Papa na kailangan sa anila'y mahalagang puntong ito ng kasaysayan. Saksi, si Connie Sison.
Umaga pa lang, marami nang nakaantabay sa St. Peter's Square para makadalo ng misa sa St. Peter's Basilica. Mahigpit ang ipinatutupad na seguridad. Ang mga gamit ng mga papasok, sinusuri at dumaraan sa x-ray machines.
Ito na yung linya papasok ng St. Peter's Basilica. At nakikita natin sa oras na ito dito sa Roma, bandang alas 8 pa lamang ng umaga, ay mahaba-haba na rin yung pumipila, no, para doon sa mga publiko na syempre gustong makapasok sa loob ng Basilica para masilayan yung 133 cardinal electors at ipagdasal na rin sila sa unang araw ngayon ng papal conclave.
Ang ilang debotong narito galing pa sa iba't ibang bansa.
Taga Manila. Pero Palawan po talaga kami.
So talagang plinano niyo magpunta dito for the conclave?
Kagabi po, nag-fly in kami.
Alas 10 ng umaga, oras dito sa Vatican, o alas 4 ng hapon, oras sa Pilipinas, nagsimula ang misa. Sa homily ni Cardinal Giovanni Battista Re, ang Dean of the College of Cardinals, hiniling niya ang tulong ng Espiritu Santo para mapili ang Santo Papang nararapat at kailangan ng mundo sa panahong ito.
Siamo qui per invocare l'aiuto dello Spirito Santo, per implorare la sua luce e la sua forza, perché si è eletto Papa, si è eletto il Papa di cui la Chiesa e l'umanità hanno bisogno in questo tornante della storia.
Kasunod ng votive Mass o Pro Eligendo Pontifice, muling magtitipon ang mga Cardinal Elector sa Pauline Chapel para sa Litany of the Saints. Pagkatapos niyan ay magpuprosesyon silang papuntang Sistine Chapel para sa pagsisimula ng conclave. Dahil sikreto ang sagradong tradisyon ng pagpili sa Santo Papa, kinakailangan pang lagyan ng film ang mga bintana ng Sistine Chapel. Nagkabit din ang mga jamming device para tiyak na hindi makasasagap ng cellphone signal. Inaasahang isang beses lamang ang magiging botohan ngayong araw. Alas 7 ng gabi rito o alauna ng madaling araw sa Pilipinas ay posibleng makakita na tayo ng usok, itim man o puti, mula sa chimney ng Sistine Chapel. Mula rito sa Vatican City para sa GMA Integrated News, ako si Connie Sison, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.